Hoy!
Babae ay pinahirapan.
Kinakain mo.
Tinatanong kita kung ano ang nangyayari.
Dito na niya kinakain mo?
Nakita ni Madam ang lalaki na galit na galit.
Maniwala ka dyan sa buang.
Hindi pandesal, bilang
Agad na alis
Ah.
20.
Ah.
Ang ibibigay niya doon, lima lang.
Akala ko si Yaya ang sisisihin sa kanya.
Siyempre, pagkain ko yung lima.
Sa kanya lima.
Inaasahang pagkakataon.
Ay, Flory!
Nakaluhod si Yaya pagkarinig nito.
Sa lagay, hindi ako kakain din.
Sinabi niya na ang lahat ay dahil sa mga tagubilin
Ah.
Kakain.
ng ginang.
Oh, yan.
Ah,
Ganun ang ginawa niya.
<laughs> Yan.
ayan oh. Ayan oh.
Ayan na.
Pagdudugtong-dugtongin na lang yan.
Oo. Kakat-kat na lang yan.
Episode 1.
Ha?
Oh, episode 1.
Kat-kat na lang yan.
Kala mo ha, pag inedit yan, nagdugtong-dugtong.
Sa tabi mo ako sa lahat ng mga
Huwag mong edit yan, te.
Oh. Ay, edit, edit ito.
ngayon.
Sobra pa sa edit, Gloria pa.
Mo bang maniwala sa isang fake? Huwag din kayong maniwala sa akin. Hindi ako ito. Sinusunod ko lang ang utos ng aking ginang. Iyan lang ang ipinagagawa sa amin ni Madam. Concubine, ang pagkakataon na gumawa ka ng ganyang bagay.
Yari ka sa akin.
Walang ganun, kuya. <laughs>
Sabi niya, asawa ko yun ah. Makikita ng asawa mo, asawa ko yun ah.
Wala tayong yeyo.
Ganyan pala ang ugali ng asawa ko doon, mukhang malala na.
<laughs>
Dali na sa mental.
Malakad. Ano, te?
Hoy, yung torta daw doon, doon daw kakain si Bossing. O, yan.
Ha?
Sige, oh, Bossing. Doon ka raw kakain.
Nabubuang na naman.
Doon ka banda, oh, ayan.
Hindi na, dito na.
Tapos kunwari tatawagin kita, halika dito. Kunwari tatawagin kita, halika.
Hindi na!
Miss Flory!
Hindi! Hindi!
Come here.
<laughs>
Miss Flory, come on!
Pinagtritripan mo na naman ako!
Ang ganda-ganda mo ngayon, sasayaw ka ngayon. Bigla kang sasayaw.
Hindi! Pinagtritripan mo na naman ako. Pag si Kuya Tommy
Tapos, ganyan ka na.
Ayan na.
Putang na kaya siguro to. Sumakit sa akin, yung inumpog ko sa katawan. Namagay yung muscle ko eh.
Hoy. Ha?
Gago to.
Wala na. Hoy, wala ka na ibigay. <laughs>
Aray, ang gas ni Gunggong! Kalimutan ko na. Sige na, papadala ko. Ha? Ikaw na?
Ayan, kasi.
Uy, baka mo, ay ano ganyan at para nagtuklap-tuklap na.
Ganyan, Nay.
Ay, ina ko.
Kasi kung maglakad pa naman, papalo. Maglakad mo naman kasi ganyan. Oh!
Ah, ah,
Eh! Maglakad kasi ganyan.
ah. Ano? <laughs> Puntahan mo doon.
Ayaw! Babato ka.
<laughs> Oh, Diyos ko talaga pag si Mister. Kumamagsakit tayo naman talaga putok-putok. Yung kwan, aster namin.
Ano naman, pinakakamot eh.
Uy, tuklap na yan, parang buni na yan.
Kaya kamarin pa.
Wala naman.
Yung paikot nga.
Kumapal nga.
Ay, lagyan mo ng gamot.
Ang kulit mo naman eh. Yung paikot nga lang ang tutusukin.
Lagi kasi yan sa araw-araw sa isa.
Teka lang, teka lang. Teka lang, mahalik pa.
Malik. Ay, naku, nakainom na.
Kaya pala may... Oh. Kaya pala may ngus.
Ano yan?
Mm.
Ah, may baon pa.
May baon pa.
Mm.
Ano ako naman?
Okay, sarap ang mabuhay sa daigdigan.
Alin?
Lazada?
Yung Lazada.
Lalo na't kung kapiling mo ang kapitbahay, nang madama ang ligaya sa gabi't
Ay, hindi ba?
Dinaan na sa
araw.
Baka naman.
kanila.
Daririro. <laughs>
Diyan ang
Wala talaga ako nabalot na Ninja Bag.
hindi nga dyan. Sa baba na.
I-print mo nga at ibalot natin yung mga order.
Yan. Taas.
Kumuha ka ng kalaykay.
Lalo yan.
<laughs> Lalo na pinakakatiyang ganyan tayo.
Lalo malalaki. Pag baka pumutok pa.
<laughs>
Pumuputok pa nga yan, nagtutubig.
Inurasyonan ka.
Sobrang init, demonyo.
Ay.
Ay, <laughs> inurasyonan ka.
Buisit ka.
Nako. <laughs>
Ay.
Oh, tinan mo, tinan mo. Paano orasyon mo? Paano orasyon mo?
Ayop na yun.
Ay.
<laughs> Paano pagsisid mo? <laughs> Oh, yung dila.
Dati naman, hindi naman to ganito. Ewan ko ba kung bakit ano nangyari dito.
<laughs>
Lumala na, oh. Tingnan mo na yung tsura, oh. Sige lang, sige. Yan. Alis-alis ka naman kasi dyan. Yan, ganyan. Sige, ganyan. Panoorin mo.
Viral ka dito sa araw. <laughs> From Caloocan, Bagong Silang, Caloocan City.
Oh.
Ang duwende, ang mangungulaw.
Ito ang mangulam ng Bagong Silang. <laughs> Ano, phase 8.
Orasyon. Orasyon na.
Orasyon na.
Tignan mo yung pinagkakabit ko, ang minuto ko. Ay siya!
Yan po ito yung galing sa unang bubong. Kalalabas lamang.
Sa pulang lupa baga.
Bubong. Yung dyan o,
Ano
Walang bubong ba rin?
sa pagtulay. Bago pagbaba yung mental.
Uy, marami bang makakahakot po tayo ng Red Horse? Daw?
Paunti-unti na lang.
Ah, paunti-unti.
Siguro pag...
Order daw kasi ito si ano.
Sino? Burhan? Bigyan mo na si Burhan, umiiyak na eh.
Yeah.
Iyakan naman to.
Kaya ano, ready ko na ba ilan?
Ano?
Si ano din, Chrisabel, narinig ko eh, hindi rin sila nagbibigay ng Red Horse niya. Since kaya nga nagbibigay, di ba alam mo naman, di ba, na ano, hindi na kami nag-ano ng Red Horse. Pero kung pipick upin mo, okay lang ba sa'yo? May magdadagdag daw siya. May additional sila.
Tumaas.
Sabi, ewan ko, sa kanila, hindi ko alam kasi yung presyo nila eh.
Ano, nakauwi na?
Saan? Kumuha lang ng
Bitbit barbecue.
Di, sa Crisabel, hindi kami makakapag.
Puro kanin yun.
Kasi kay Bonher, ngayon lang ako Hanggang.
Wala naman yun. Bubuga siya.
Ah!
Ganyan.
Ah! <laughs> Hoy!
Jenny, natuto ka na.
Super maganda.
<laughs> Kuya, natuto na si Jenny.
<laughs>
Kaya nga
Nauungang ako ni Mahal, baka ginanon ko.
Patay.
Gigil na gigil sa talaba ko.
Bisit! Ay, ito ho, ang babae.
Ayun, nag-deliver si Chrisabel.
<laughs> Na hindi kontento.
Daming red horse. Dapat pala pinadeliver mo na lang, ganyan.
Sa kanila?
Sa gabi. Oo. Oo.
Oo, yan nga ang nakita namin ni Marco doon. Kay May.
Ang magtataka kayo si Chrisabel, bakit ikaw kunti-kunti na lang?